Hello guys, kumusta kayo? Long time no see. Alright, so in today's video, let's talk about the mga recent na mga nangyayari sa politics natin. Uh, okay, uh, last few days ago, uh, pumunta si uh, former President uh, Rodrigo Duterte sa Quadcom para paunlakan yung yung cong- Congress about sa issue sa ano sa E J K. Um, before that, nag-attend din siya sa Senate hearing to answer queries. Um, okay, but I I can't help but ano no wonder no why people are reacting the way they're reacting. Um, open si Digong na nagsasabi na pumapatay siya and nagpa, nag umuutos siya na pumatay. Dati kasi during during sa early stage ng war on drugs, hindi pa klaro eh. May mga namamatay pero ako na ayaw sa war, sa ganoon na klase na war on drugs. Gusto ko ng gusto ko ng war on drugs ha, but ayaw sa sa sa, sa style niya, ayaw sa patayan na style. Eh nahihirapan magkomento o mag-argue online kasi ang depensa ng mga D D S dati eh nanlaban yun, hindi naman yun um, alangan na ba na hindi dumepensa ang mga kapulisan natin? And it makes sense no dati kasi baka nanglaban nga and halos lahat siguro ng mga namamatay nanlaban talaga at wala talagang E J K na nangyayari. That was two thousand sixteen, two thousand seventeen. <clears throat> But now, naririnig mo talaga si Digong. And even before, sinasabi naman ni Digong dati pa, in front of the media, in front of the public, na yeah, pinapautos ko ang mga kapulisan ko na magplant ng magplant ng evidence, inuutosan ko yung kapulisan ko. Ang daming video na sinasabi niya yon, na inuutosan niya talaga yung mga mga uh, yung chief of police, yung mga ano, may mga ranggo sa police police force, no? Sinasabi niya dati, pero eh, nako-confuse din ang ang mass kasi sasabihin din naman niya later na hindi, anong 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 sa tingin niyo sa akin, bobo ako or ganun, ba't ko ba't ko gagawin yun, hindi ko naman ginagawa yun. So may style siya na ganun eh, na may sasabihin siya in public but then babawiin niya. It's it's sinasabi nga ng ng mga D D S na psywar daw yun and um, tactic daw yun.
And um, when may sasabi, may sasabihin siya sa public, kung hindi man niya babawiin, eh yung mga nasa paligid naman niya ang bumabawi. Like sasabihin nung ni Bong Go na joke lang yon, alam niyo naman yung mga Bisaya humor, yung mga rape jokes ni Digong, eh mga Bisaya humor lang. So may sasabihin talaga si Digong at saka hindi pala totoo. That's, that's the style, that's the tactic. But now, many years have passed, eh, in front of the Congress and naka-oath pa siya, eh, sinabi niya na nangyayari yun. Na, yeah, I have to do it kasi kung hindi ka violent, kung hindi mo gagawin yung ginagawa ko, hindi mo talaga masosolba ang problema sa crime. Yun yung sinasabi niya. And uh, to the D D S, no, to the D D S that are listening and still D D S now, I really want to understand you. Sincerely want to understand you kasi ay sa akin kasi nakikita ko, matagal ko nang nakita ang ang ano ang problema at ang potential na sagot, no? Matagal ko nang, since two thousand sixteen pa talaga ako, same pa din yung stance ko. Ayaw ko talaga sa mga ganito and gusto ko ang mga ganito. So, since two thousand sixteen pa yung yung mga comments ko, yung mga banat ko versus sa mga comments naman ng mga D D S. And until now, ga- ganoon din, ganoon pa din ako. And um, I find it hard to believe, no, na walong taon ang lumipas and then hindi ka man lang nakarealize sa mga bagay-bagay. Ganoon pa din yung comments ng ilan ng mga D D S. Uh, iilan meaning yung mga circle of friends ko na nasa Facebook, mga friends ng ng sister ko, friends ng mga relatives ko, and ganoon pa din daw yung mga comments na mga ng mga kilala nila sa friends list nila na mga D D, mga Duterte supporters. So I will I will give examples na uh, later, but I, I will talk about them now. But yun. Uh, number one, sincero po ako maintindihan paano nagfa-function yung brain nyo sa mga current events. Like, how are you responding to these kinds of to these things that are happening, and yet you remain a D D S until now? So I to give context, no, to give context na lang din why I'm asking is because I think we are the same. No, if you're a D D S, I think we are the same. I think we are both violent people. No, I am violent as a person. I like violent things to happen to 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 people I hate. No, I did. I haven't committed any crimes yet, or I haven't committed crimes. I don't Um, I don't plan to commit crime soon, but I have these thoughts on my hand. No, I have. I think I'm not unique on these kinds of thoughts. I think everyone has it, especially the D D S people. I don't think the Kakampinks have these kinds of violent thoughts. I think the D D S has. No? I think ang D D S ang unique dito. Um, I think nakikita nila, and same din ako, na frustrate ako sa justice system natin na pag may, may drug pusher na, na nadakip, eh nakakalabas lang. Kasi yung drug pusher na yun eh, eh, connected sa police. Kasi yung drug pusher na yun connected sa justice system. Oh no, ang police na yun eh, connected sa justice system kaya nakakalabas. So, paulit-ulit na mga cycle, no? Yung rapist na yun, um, um, tawag doon, hin-, uh, hindi nabigyan ng matinding parusa, nakalabas lang after certain years. So, I am frustrated with what is happening in the Philippines, with the crimes that are happening. I am frustrated with how easy, h-, how accessible shabu is in the country. So, naiisip ko, no, ang, ang ilang, ilang beses, uh, I mean, I'm even daydreaming of killing criminals. I really want to kill criminals kasi I think it helps the society. No, I think it lessens, I mean, kung tinatanggal mo yung masasamang tao, ang ma-, ang maiiwan is yung mga mabubuting tao, right? That's basic, very basic. I have that, those thoughts on my head. Um, we are not, we are not, hindi naman tayo magkaiba ng pag-iisip, mga D D S. I think I am violent too. If you are violent, uh, I am violent too. In, in at least in my own head, no? But what is different is my understanding with how the with how society works. I think you do. I think yun, yun, yun lang yung kulang. How things work in a society. And I think that's missing in your head. Kaya hindi tayo nagko-connect even though we're both violent. I am violent, Duterte is violent, the, the Duterte family are violent. You are violent as a D D S. We just can't connect when it comes to law, no? I am not a law student. I'm not interested in politics uh, before Duterte. Hindi ako interesado sa... Ang dami kong hindi interesado. Nagka-interest lang ako pagpasok ng Duterte kasi dito ko na-witness ang... Uh, no, dito ko na-learn, ma, dito ko na simulan mag, mag, mag-start ng mag-learn ng mga logical fallacies. Kasi parang na, nafe-feel ko na, hey, yan, nagme-make sense yung mga comment ng mga D D S ah. Pero at the same time, nafe-feel ko na parang may mali. Parang, eh, di ko lang alam. Eh, parang may mali. Ano kaya yun? Ano kaya ang mali na yun?
So eto, bigay ako ng example yung mga arguments ng mga D D S na, na mukhang nagme-make sense, pero if you dig de- dig deeper, it's it's nonsense. So et, eto yung example. So nakita ko sa TikTok, which is nakikita ko din common sa mga sa mga tao na mga D, sa mga D D S. Only in the Philippines na mas concerned pa sila sa mga namatay na mga namatay napatay ng mga adik kaysa doon sa pinatay ng mga adik. Ah, wait. Mas concerned pa sila sa mga namatay, sorry. Ulitin ko ha, only in the Philippines na mas concerned pa sila sa mga namatay na mga adik kaysa doon sa pinatay ng mga adik. So, I mean dito, i-correct ko to ha, kasi pangit yung pagka-construct niya eh. Kasi hu, hu, kahit na siguro ang D D S, ayaw naman na mamatay yung mga adik, no? Ayaw naman ng mga ng mga D D S na mamatay ang mga adik. I-correct ko ha, gawin ko, i-strongman ko to. Is, yeah, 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 strongman. <laughs> Strongman ba? Uh, steel manning, sorry, steel man, strongman na. Steel man ko to. So, opposite ng strawman fallacy. I will try to steel man this. So, only in the Philippines na mas concerned pa sila sa mga drug lords. Let's make it drug lords, hindi lang addict. Mas concerned pa sila sa mga drug lords kaysa sa pinatay ng mga drug lords. Okay. So, I've read these kinds of comments way back two thousand sixteen, and the issue back then was hindi sa sila. Dito kasi mas concerned pa sila. Pero dati, I remember way back in two thousand sixteen, it was the C H R. So, mas concerned pa ang C H R sa mga namatay na mga drug drug lords kaysa sa mga pinatay ng mga drug lords. It was the C H R back then, and now sila na, ako na, kami na na mga concerned sa E J K. So, it it makes perfect sense to the D D S, to the common people. This makes perfect sense. Why would you side with the criminals? Why would anyone want to side with the criminals and not side with the victims? In fact, si, uh, etong mismong comment na to is narinig din natin sa mismo sa Quadcom hearing. Si Car- Kaderma, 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 I forgot the name of that congresswoman. But sinabi niya doon na si Digong eh mas concerned sa human lives, hindi lang sa human rights. Kasi, um, ay, oh no, no, ganito pala pagkasabi niya. You are concerned with human rights, Duterte is concerned with human lives. And um, sinabi niya doon na Eto mismo na sentence na to, sinabi din niya in front of all the people to hear na why are we more concerned with the E J K victims? Why can't we bring the victims of um, drug-related crimes? Yun yung sabi niya. So, D D S, please listen. Let's have this kind of conversation because I want, I really want to understand wh- how your thought process goes with this kind of uh, fallacy. Fallacy kasi ito, and I will reveal the name. Ano, the name of the fallacy is false equivalence fallacy. So, uh, I don't know kung gaano ka sneaky na hindi napapansin ng karamihan ang fallacy na to. Um, napapansin ko na siya to, na, ko na to siya dati. I just didn't know the actual na name ng fallacy. But eto yung uh, it, eto yung fa, bakit siya fallacious? Fallacious siya kasi you are comparing two different things. And why is it different? Bakit ko nasasabi na dyan, pareho lang naman na crime ah. May pinatay ang police, crime. May pinatay ang addict, crime. So how how come they are false equivalents? Hindi sila mag-equal. Ba- bakit mo sinasabi na hindi equal? Okay, ganito yon. False equivalence fallacy siya kasi um, ang ginawa ng isang addict or ng isang drug pusher sa isang civilian is a an individual crime. Crime na ginawa ng isang civilian. Crime na ginawa ng isang tao. Individual crime ang tawag. Let's call it individual crime. I didn't make that up, but it's, it's, it's how I categorize it. It is a category and it is an individual crime. Now, police, pinatay yung, uh, no, Duterte inutusan ng kapulisan na patayin yung mga, mga, patayin ang mga eto pag hindi, hindi nyo ma, hindi nyo makontrol. Eh, kung, kung, eh, sinabi pa nga niya na lagyan niyo ng, iplanta niyo ng droga para, or i, i hirap talaga magtagalog, i-provoke niyo. I-provoke niyo na lum, mag, lum, uh, manlaban para patayin niyo na, patayin niyo na agad. Bakit ko pa bubuhayin yan? Babayaran ko pa yan sa, sa kulungan, ng pakain sa kulungan. So, um, again, the addict killing a crimin, uh, the addict killing a civilian is called a, a an individual crime. Now, anong tawag sa crime na yon nang ginawa ng isang presidente? It is a crime. We all know it is a crime. It is not legal. At least you know that it is not legal. I think the way you're re-, uh, rationalizing yung mga actions ni Digong is, yeah, it is not legal, John the Atheist, but at least he is killing off the criminals. Diba? Yun yung, yun yung thought process nyo.
But here's the thing. Iba ang ang level ni Digong sa level ng mga drug pushers. Individual crimes ang ginagawa ng mga drug pushers, drug addicts, drug lords. Ang ginagawa ni Digong is state crime. State crime. Alam niyo na yung term na state, di ba? Yung um, separation of church and state. State meaning the government. The, the government, the authorities. So state crime and individual crimes. That's the difference. That is why it's called a fallacious argument. Fallacious argument yung mas concerned pa sila sa mga namat- namatay na mga drug pusher kaysa doon sa pinatay ng mga drug pusher. That's a um, false equivalence kasi the other topic, the other killings which which are bad, it is horrible, is an individual crime. The other one is a state crime. Now, what's the difference between the two? Why do I care about it? On my understanding, individual crimes are crimes you can you can na pwede kang mag-ask ng help ng justice through our justice system. It is not a perfect system, but at least may pagtatakbuhan ka. Pag may addict na pinatay yung pinsan mo, pupunta ka sa pulis at i-report mo and ipaprocess nila yon para maproteksyonan ang pamilya mo, ikaw kasi ang biktima, and mapapanagot yung, pumapa, yung pumatay, yung addict na pumatay. So may proseso, may may magagawa ka, may makakapag ma, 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 matutulungan ka. Now, if it's a state crime, who would you ask for help? I mean, Duterte himself ordered people, ordered the police, police force to kill. What if, for example, yung, yung cousin ko na batak sa tattoo, pero hindi addict, hindi siya drug user, mahilig lang siya sa tattoo, and then natripan siya ng police at saka pinatay, how would we even, how would we even um, seek help if itsura pa lang ng kapatid ko, mukha na siyang addict? 'Di ba? Nadja-judge na siya ng tao, eh, ba't ka naman magsusumbong? Eh, talagang papatayin yan kasi addict talaga yan. Eh, puno lang naman siya ng tattoo. Uh, gusto siya ng tattoo. I mean, ako, I'm starting to like tattoos. Eh, eto, nagpatattoo ako dun sa ano, Bali. Kasi, di ba, addict ako. <laughs> I mean, if I add more, magmumukha na akong addict. Kasi nga, kahit nga siguro walang tattoo, mukha na akong addict. What if, what if na-profilean ako na addict, tsaka patayin ako? Paano magsusumbong si tatay at si mama na biktima lang ako ng, ng false na, na, na false identity? Paano sila magrereklamo? Eh, Number one is parang kaduda-duda na kami. Kaduda-duda na ako, titingnan lang ako sa mukha, mukha naman niyang adik. 'Di ba? So, madaling magsumbong pag ang kalaban mo eh, eh, civilian lang. Pag ang kalaban mo yung state, how would we ask for help? How would the victims ask for help? Kaya nga, pinatanggal ni Duterte yung I C C kasi alam niyang magbabackfire yun. So, he is so smart in protecting himself. So, do we want someone na who wants, o ang only interest niya is yung sarili niya o yung sa kapakanan ng lahat? So, that's my understanding, no? And again, for context, we are both violent people. Violent-minded tayo. Ang difference lang is, um, iba yung violence ko. Yung violence mo is state level. Gusto mo na <laughs> gusto mo ng isang violenteng force na no one can stop. Ako, gusto ko ng violenteng force na at least masa-stop siya. Kasi ganito ha, ang gusto mong mangyari is gawin mong violente ang police force. My fear is that how can I fight the police force back if they commit some crimes na talaga? Kasi okay, pinapatay nila yung mga drug pushers, okay. And then later down the line, eh, may mga kontra, may mga natripan silang um, babae and tsaka nagsaselo sila sa boyfriend, papatayin nila. Eh, hindi natin alam ang isip ng tao eh sa mga mga problema nila sa buhay. So, papatayin lang nila yung boyfriend kasi nagselo sila. Lalagyan nila ng paskil na adik ako, wag tularan. So, who would believe na hindi yun adik? Who would believe na hindi yun adik? 'Di ba? Simpleng paskil lang. Adik ako, wag tularan. Of course, that's addict. We all know that is addict. Basic. Kailangan talagang mamatayan. So, you are creating a monster that's hindi hindi siya madaling kalabanin kung nagkakamali na siya, kung gagawa na siya ng mali. Gumagawa ka ng monster na hi- ang hirap na niyang kalabanin at magiging ikaw na mismo ang magiging biktima sa, sa kagustuhan mo. Ako, on the other hand, me as a violent person like you, D D S, is if you, ito din yung common na sinasabi niyo eh. Paano kung ma-rape yung ano mo, yung wife or sister mo, human rights pa din ba? Hindi mo ba gustong patayin yung rapist? Actually, I want to. I don't even want to kill them right away. I will want to torture them first, hurt them until maubusan sila ng hininga.
But here's the difference. I want to do it. I want to commit individual crime. I do not want the police force to do it for me. Natatanggal yung bloodlust ang kagustuhan kong manakit ng mga rapist kapag pin- ipinapasa ko sa kapulisan. So I am creating a monster which is myself that can easily be that can easily be stopped. Kasi wala naman akong pera. Wala naman akong grupo. Wala naman akong hindi naman ako sponsored ng state, hindi naman ako binabayaran ng taxpayers' money para pumatay. Mapapatay talaga ako ng mga kapulisan kung gagawin ko yun. Kasi mali yung ginawa ko, pumatay pa din ako ng tao. Yan, ang rape siya ng, in-rape niya yung asawa ko, pero pinatay ko siya. It's both crimes, no? They're both crimes. So, that's what I'm trying to say. You are creating a monster in a form of a state that cannot be stopped. I am creating a temporary monster na pwede lang tanggalin kapag annoying na. I will be killed. I will be imprisoned if I do it. Do not let do not create monsters that can't be killed and can't be imprisoned. You're creating a monster like a Duterte. No? I hope you understand that, please. Kasi we're not, hindi naman tayo magkaiba eh. Same tayo na violente. Please, let's not pretend na we're not violent people. You are very violent, T D S. I know it. You are praying for thing for evil people to die every day. You're you are lusting for it. I know it. You want them dead. I want them dead too. But please, do, let's not create monsters that can't be killed. Let's not create monsters that can't be imprisoned. Let's create monsters that can be imprisoned. So kung gusto mo, mag-vigilante justice ka na lang. I will join you.